Mommy, can I shower with you?
Hmm. Siyempre.
I behave promise. <laughs> You almost squished me. Let's, let's pack with us! Mommy, where's my clothes? Yay, it's my clothes. Mommy, can I help you? Can I close?
Wait lang.
Can I now do it?
Wait lang. Let's close it first.
It's closed already. Can I remove this?
Uh-huh. Hindi, hindi.
Ako nang blow. No air na. There's no air na.
Very good.
I will do it. I'm strong.
Hmm?
I'm strong. It's so big.
Ah. Na ng air.
Wala nang air, so we can take it. Mommy, let me try.
Okay. Mm. Okay na.
Bukas pa talaga yung punta namin sa airport pero nag-check-in na rin kami dahil libre lang naman yan. Bago nga kami natulog, buti na lang naalala nga ni Mon na kailangan na nga namin mag-web check-in. Sobrang haba nga ng pila lagi doon sa check-in counter.
We're ready. We're going to airport. Hello, guys. I'm going to the airport today because I'm so late today. Bye, guys. Have a nice day of new tea.
Nag-check out na nga kami dito sa hotel at susunduin naman kami ni Ninang Lady para sabay-sabay na kami pumunta ng airport. Sobrang aga na naman namin dito sa airport. eight p m pa yung flight namin pero mas okay na nga maghintay kaysa maiwan ng eroplano. Ang mahal talaga ng ticket. Charot. Una namin ginawa ay nagbayad ng travel tax. Yung bayad sa adult ay one six twenty at kay Paupau naman ay eight hundred ten. Nagpa-baggage wrapping na nga din pala kami para naman safe nga yung mga bagahe namin. two hundred pesos yung kada maleta.
Hi, guys. We're ta- we're here on the airport. So we're taking ages to the airport.
Ano ba yun?
Nung five p m, nag-start na nga mag-open yung mga check-in counters, kaya naman pumila na nga din kami. Buti na nga lang nakapag-web check-in kami kagabi, kaya naman medyo nauna-una nga kami sa pila. Binigay lang namin dyan yung mga maleta at nilagyan nila ng tag at okay na. Sunod naman, dumiretso na kami sa immigration. At dahil may kasama nga kaming bata, diretso na kami sa may priority lane at nauna na naman nga kami. Paglapit namin, ibinigay lang ni Mod yung passport namin at hiningan lang siya ng travel authority. Siya lang yung tinanong ng I O kung kailan siya babalik at sino yung kasama. Tapos okay na at tinatakan na yung aming mga passport. Kalampas namin ng immigration, dinouble check lang namin yung boarding gate kung nandun nga ba. Nagugutom na nga ito si Mon, kaya naman nagpunta kami dito sa may lounge. Una namin pinuntahan itong Marhaba pero hindi pala ako pwede doon kaya lumipat kami dito sa Pugs. Basta nga may credit card ka, ay pwede ka nga dito pumasok at libre nga lang lahat ng kakainin mo. Sobrang dami din pagkain dito, siopaw, siomai, may rice, spaghetti, bread at saka dessert. Marami ding soft drinks, pwede ka mag-beer at saka coffee.
I love ice cream. It is free.
Saktong baba nga namin ay boarding na pala. Kumakain pa nga ito si Paupau ng ice cream na galing nga doon sa lounge. Kumuha pa nga din si Mod ng tinapay at saka tubig. Medyo nagmamadali na nga din kami kumain kaya naman tinake out niya na nga lang yung mga kakainin pa niya sana.
Ano?
This is so much fun.
So much fun. <laughs> Kasakay namin, medyo matagal pa nga kami dito naghintay bago nga kami mag-take off. Hindi pa nga nakaka-take off ay nakatulog na nga agad din itong si Paupau.
Pau.
Parang halos isang oras nga kami dyan naghintay dahil ang dami nga namin nakasabay na lilipad na eroplano. Pagkatapos nga ng dalawang oras, ay nandito na nga kami sa airport ng Hong Kong. Paglabas namin ng eroplano, naku, napakalamig be. Ako nga nung una ay parang aircon lang yung lamig pero hindi.
Kapag
Pag humahangin, medyo pumapasok pa talaga sa kabuto-butuhan, charot. Kung nga makapunta dun sa immigration at makakuha nga ng mga bagahe, ay kailangan mo nga sumakay dito nga sa tren. O diba kadarating lang namin, sabak na sabak na agad kami sa paglalakad.
My mom is wearing a jacket and my dad is wearing a jacket too.
Parang halos eight minutes nga din yung tinakbo ng tren, o diba napakalayo.
Diretso
Diretso na nga din kami dyan sa may immigration.
na.
Mabilis lang din naman kami dahil may priority lane din naman. Nakita lang din naman namin yung aming mga passport at wala din naman silang itananong sa amin at okay na agad. Pakadaldal nga ni Paupau sa eroplano, ayan gat ang dami na nga niya agad kakilala.
Get our bag.
Pagkatapos namin makuha yung mga bagahe ay dumiretso kami dito sa may Hong Kong Tourism Board. Kaya lang sarado na at alas dose na nga din ng gabi nung kami dumating. Nakakapanghinayang nga lang na hindi namin makukuha yung free namin na one hundred H K D. Sunod naman, kinuha namin yung aming nirentahan na wifi. Bili na nga din kami ng Octopus card. Yan pala yung gagamitin namin sa pagsakay-sakay namin ng M T R at saka bus. Pwede mo na nga rin yung gamitin sa mga kainan at tap-tap na nga lang para wala nang hassle-hassle pa. At pagkatapos nga ng lahat ay dumiretso na nga rin kami dito sa may terminal ng bus. Magbabas na nga lang kami dahil napakadami nga naming maleta. Na nga lang kami para naman diretso na doon at doon na nga kami bababa sa pier pag-stayan namin. Pwede din naman kami sumakay na M T R kaya lang mahirap nga at marami nga yung transfer transfer pa. Parang yung biyahe namin ay one and fifteen minutes. Alas dos na nga na madaling araw nung dumating kami at talaga napakapagod na nga. At dito pala kami mag-i-stay kay Chungking Mansion. Tapat nga lang din niya ng M T R station na Tsim Sha Tsui. Yung room nga namin ay nasa sixteenth floor at yung receptionist nga doon ay isang ang Pinay. Libre na nga yung tubig at pwede ka na nga rin gumamit ng microwave.
Pinay.
At ito pala yung room namin ng six days.
At ito madumi
Madumi na dahil nga nung naalala ko mag-video ay nung pa-check out na kami. Meron na din yan ref, T V, blower, at saka heater.
na.
Tapos araw-araw naman sila naglilinis ng room at nagpapalit din ng towel.
Tapos at
Paano friends, yun lang muna ang kwento ko today. Thank you for watching. Bye!